Ito na yung cute-cute naming tota, oh, nanggaling doon sa kabilang bahay, ha. Pinalitan ni Madam ng bigas, no? <laughs> Sabi ni Madam, alagaan ko daw ito sa kahirap-hirap man to alagaan, no? <laughs> Parang nag-aalaga ka lang nito ng maliit na bata, no? <laughs> Siyempre, pag madumi yung itsura niya, ipapahid-pahidan mo rin eh. Asikasuhin mo rin siya, no? Na tulad na parang batang maliit, no? <laughs> Dapat ipa-immune mo rin siya na at papaturukan ng anti-rabies eh. <laughs> Siyempre, kung may time ka, titimplahan mo ng gatas eh. <laughs> Sa salas lang namin to siya pinapatulog kasi pag sa labas ay umiiyak siya. <laughs> At ito na nga, oh, hinahanda ko na dito ang kanyang pagkain, hoy, dahil ginugutom na siya, no?
So, ito na, idol, yung pagkain ni Nash. May itlog, tsaka dog food, no? Ito na. Oh, tingnan nyo naman siya, oh. Oh. <laughs> Lutuan natin ng itlog, mga idol, no? Dudurugin lang natin to kasi medyo na ano siya, nahihirapan mo. Hindi na mapakali si Nash. Gutom na gutom na to eh. Oh, ito na. Nash! Dito ka na. Oh, yan oh. Oh, tingnan nyo naman, mga lods.
Wow!
Oh. Ang ginaganon-ganon niya kumain. So, ginaganon-ganon niya. Oh, oh, oh. Ano na, oh. Ano nangyari sa'yo, oh? Sarap na sarap yung kain niya. Yung sa akin, ano lang, yung ulam ko, ano lang, dahon ng kamote. Yung sa kanya, itlog. <laughs>
Yan yung tubig niya.
A few moments later.
Saan na kaya si Nash? Biglang nawala ah. Ah, ito pala, oh. Wala na. Tulog na. Napagod sa kaka-play ng teddy bear. Oh, di ba? Yan.